Ito guys oh, lakatan. Isang buwig lang to guys, pero nahinog na siya sa puno oh. Ayan oh, bumiyak pa nga guys. Ayan oh, hinog na oh. Hindi pa man siya ganong dilaw pero pahinog na talaga siya. Ayan yung hinog na isa oh. Sa ito, dalawa. Oh, di ba guys? Ito yung pagkakataon guys na ang mga tanim mo mapapakinabangan mo talaga. Pag may tanim, may aanihin. Kaya guys, maraming salamat guys ha sa panonood. Huwag sana kayong magsawa guys na sumuporta sa amin. Okay guys, titibayin ko na. Maraming salamat guys. Oh, guys oh. Hmm. Hmm? Ano guys? Okay lang na eh.